Ang mga katroopers, post ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa RR coin troopers slash coin. Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga mariya. Susuruhin so, namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o kriteriya, agad namin kayong kukuntahin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides. Bawat bariyang hinahanap namin, ay may sariling code na nakalagay. At importante po, na-elect ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan. Ilangan po, ay na-subscribe kayo sa aming YouTube channel. And also, naka sa aming FB page. Para maging fair naman po sa lahat ng katroopers. Ang ipaprioritize po namin ay ang mga sumusunod sa proseso. At narito po ang code para sa baryang kailangan namin. Mga troopers, please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para update kayo sa mga points na kailangan pa namin. Para sa nagdagang kalaman, tungkol sa pagbili at pagbenta ng, ng mga coins. Thanks for watching. Until then, God bless!